Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ngayon ang panalo ng Gilas Pilipinas kontra sa koponan ng napakalakas na New Zealand. Ngayon mga ropa, dito sa game na to, first time in 8 years na talo na ng koponan ng Gilas Pilipinas ang koponan ng New Zealand. Ang history kasi nito mga ropa, ni isang beses hindi pa talaga nanalo ang koponan ng Gilas against sa New Zealand. At sa game na to sa Mall of Asia mga ropa, history para sa koponan ng Gilas. Tuwang-tuwa ang mga fans, ang ating kababayan, ang mga players at lalo na si Coach Tim Cone. Ngayon mga ropa, ano nga ba ang ginamit na diskarte ni Coach Tim Cone dito para makamit ang unang panalo ng Gilas?
Ngayon,
Ito ang game analysis at breakdown, Gilas Pilipinas versus New Zealand Tall Blacks.
ito
Simulan na natin to, okay game. Ngayon mga ropa, dito muna tayo dumako sa first five ni Coach Tim Cone. Ang starting point guard niya dito si Scottie Thompson, shooting guard si Dwight Ramos, at ang kanyang mga forwards dito mga ropa, small forward si Justin Brownlee at vice versa mga ropa, Kai Sotto, June Mar Fajardo. Pwedeng mapalitan as power forward at center, pero dito kasi mga ropa, si June Mar Fajardo muna ang naglaro ng center habang magkasabayan sila ni Kai Sotto.
pwedeng
At ang unang possession dito ng Gilas mga ropa, swing nila yung bola dito hanggang sa umabot kay June Mar Fajardo.
to
Triangle offense agad ang pinairal dito ni Coach Tim Cone na nag-end up nga dito sa kamay ni June Mar Fajardo. Sa pagkakataon na yan mga ropa, isolation one-on-one defense lamang ang nilalaro dito ng New Zealand against kay June Mar. Kaya kinapitalis niya ang pagkakataon na yan dahil walang help defense against sa kanya. Yun nga lang mga ropa, mintes ang tira dito ni June Mar Fajardo. Basket is not good. Another possession ng Gilas Pilipinas mga ropa, again triangle offense sana ang raran nila dito. Pero nag-end up ang bola dito kay Kai Sotto na open na open siya dito sa may 3-pointer corner. Dahil open yan mga ropa, pinukol na din ni Kai Sotto ang 3-pointer na yan. Yun nga lang mga ropa, mintes ang tira na to ni Kai Sotto. Basket is not good. Sa mga unang minuto ng first quarter mga ropa, maalat ang mga players ng Gilas Pilipinas sa shooting. At kung anong alat naman ng Gilas Pilipinas mga ropa, siya namang init ng koponan ng New Zealand.
ting pan
Pansinin natin muna ang depensa ng Gilas Pilipinas dito, man-to-man defense yan na may halong zone defense. Dito sa play na to ng New Zealand mga ropa, parang nag-drill lang sila sa may ibabaw. Nagpasapasahan sila dito. Pero pansinin natin na dalawang screen ang dinaanan ni Dwight Ramos dito para habulin yung binabantayan niya.
pero
Take note din naman natin si June Mar Fajardo dito sa may gitna. At imposibleng umangat yan si June Mar Fajardo para mag-defend dito sa may 3-pointer. Kaya ang nangyari dito, nakadrop defense si June Mar Fajardo, at the same time bumubuo sila ng zone defense dyan. Ayaw nila magpapasok dito sa may paint at ma-penetrate yung depensa nila dito, kaya ganyan ang position nila. At the same time mga ropa, si Dwight Ramos ay bahagyang naiwan ang binabantayan niya dito dahil sa dalawang screen na sinet against sa kanya. Kaya nagkaroon ng pagkakataon dito ang New Zealand na pumukol ng 3-pointer. Basket is good yan para sa New Zealand, easy money. At dito din sa quarter na to mga ropa, maraming turnovers ang kinumit ng Gilas Pilipinas. Yung mga turnovers na yan hindi galing sa depensa ng New Zealand. Yan yung tinatawag nating unforced turnovers para sa koponan ng Gilas at madami-dami yan sa first quarter, second quarter. At mga ropa, alam kong pinanood nyo tong laro na to ng live, alam natin, napansin natin na ang game plan lang ng New Zealand dito ay pumukol ng pumukol sa may 3-pointer. At mga ropa, hindi natin maikakailan na effective yan dito sa first quarter at second quarter ng New Zealand. Dahil talaga naman nagkaroon sila ng open look dito sa may 3-pointer at ang ginagawa lang nilang play dito ay nagsiset sila ng high screen sa may ibabaw. Set ng high screen dito sa may ibabaw mga ropa, nakuha na dyan si Dwight Ramos. Ang tendency at outcome niyan, Open sa top of the key ang koponan ng New Zealand. Easy 3 points agad, no problem. Easy money, basket is good. Sa pagkakataon na to mga ropa, 8-0 agad ang score lamang ang koponan ng New Zealand.
Good.
Napansin nyo din ba yung error dito sa may scoreboard nung nagsisimula pa lang ang laro? Pero dito naman mga ropa, possession ng Gilas Pilipinas. Dito na nila nakuha yung kanilang first points. At ito ay galing sa katauhan ni Kai Sotto na nakabingwit at nakakuha ng foul dito sa may gitna. Pasok ang dalawang free throws dyan ni Kai Sotto, kaya ang nangyari dito, 8-2 ang score. At again mga ropa, depensa ulit ang Gilas Pilipinas dito. Sa possession na to, good defense naman laro ng Gilas Pilipinas. Pero tignan kasi natin tong tira nitong player na to sa New Zealand.
Pero
Napakatangkad na player niyan.
at yung
Shooting form pa nga niya mga ropa, above the head. Ang tangkad na nga niya, nasa may taas pa yung bola. Good defense naman laro ni Kai Sotto dito dahil di naman siya naiwan dyan totally.
good
Yun nga lang, better offense dito para sa koponan ng New Zealand. Basket is good. At again mga ropa, ang depensa ng Gilas Pilipinas, zone defense ulit.
good.
Pansinin natin dito na nakazone sila dito sa position na to. At ayaw talaga nilang makakapasok ang players sa New Zealand dito sa may paint or sa loob ng may 3-pointer.
To.
Pero dito nga sila pinagbayad ng koponan ng New Zealand mga ropa dahil sunod-sunod na 3-pointers ang pinakawala ng New Zealand dito.
Pero
Zone defense ng Gilas, open 3-pointer para sa koponan ng New Zealand.
to. And
Honestly speaking mga ropa, mabagal ang close out ng Gilas Pilipinas dito kaya nagkakaroon ng open look dyan ang koponan ng New Zealand. Basket is good na naman yan, napakainit dito sa first quarter, 3-pointer, easy money, no problem.
nila
At dahil dyan mga ropa, abante agad ang koponan ng New Zealand, 13-4, 9 points agad ang hawak nilang kalamangan. Buti na lang sa kabilang banda mga ropa, bumawi agad si Justin Brownlee dito sa opensa. Kaya ang nangyari dito, 13-6 ang score, basket is good para kay Justin Brownlee. Alam ko ang karamihan sa inyo mga ropa, napanood nyo ng live tong laro na to, Gilas Pilipinas versus New Zealand. At hindi natin maikakaila na kinapitalize ang koponan ng New Zealand dito yung kanilang 3-pointer dahil nga na-open sila dito sa depensa na ginagawa dito ng Gilas Pilipinas against sa kanila.
at ito
Sa kabilang banda mga ropa, ang ganda ng setup play na ginawa dito ni Justin Brownlee at Kai Sotto.
sa
Dahil sa na to ni Justin Brownlee dito sa may gitna, nakuha niya ngayon yung defender dito ni Dwight Ramos.
dahil
Good IQ play para kay Kai Sotto dahil nabasa niya yung senaryo na nangyayari dito. Pinasa niya na yung bola kay Dwight Ramos. Hindi makakahabol ang defender ni Dwight Ramos dito dahil sa ginawang cut ni Justin Brownlee. Ang tendency at outcome niyan mga ropa, open na open si Dwight Ramos sa may corner 3-pointer. Ang buong Pilipinas ay hindi naman binigo ni Dwight Ramos dito sa tira na to.
ang
Basket is good ang corner 3-pointer para sa kanya. At again sa possession na to ng Gilas Pilipinas, Kai Sotto at Justin Brownlee connection na naman ang nangyari dito. Give and go naging play dito sa dalawang players na to, Kai Sotto and Justin Brownlee.
to
Hand off ni Kai Sotto dito. Sabay cut niya at ang gandang pasa dito ni Justin Brownlee doon sa may paint.
to
High IQ player talaga to si Kai Sotto mga ropa at hindi siya selfish. Penetration lang pala ang ginawa niyang pag-roll dito para may pasa ang bola kay June Mar Fajardo na nagkaroon ng easy 2 points dahil sa napakagandang pasa na to ni Kaiju. Kaya ang nangyari dito, nakahabol agad ang koponan ng Gilas Pilipinas sa pagkakalamang ng New Zealand. 13-11 na ang score. At again mga ropa, ang problema ng Gilas Pilipinas dito sa game na to, ang 3-point shooting ng New Zealand. Feeling ko lang dito mga ropa, kaya nagkakaganto ang Gilas Pilipinas sa may 3-point. Eh mas in-anticipate ng Gilas na babakbak sa loob ang tall blocks ng New Zealand. Imbes na sa 3-pointer sila bumantay. At ang nangyari nga dito mga ropa, again, Naka-zone defense na naman ang Gilas Pilipinas dun sa may paint sa may loob. At full rotation, full close out sa Gilas Pilipinas. Tendency open 3-pointer na naman para sa koponan ng New Zealand. Again, basket is good na naman para sa koponan ng New Zealand. At ilang 3-pointers agad na naitala nila dito na masyadong nakakasakit kontra sa koponan ng Gilas Pilipinas.
To.
Susubukan sana ni Scottie Thompson na bumawi sa may 3-pointer pero mintes ang tira niya na yan. At again, possession ulit ng New Zealand. Walang kabog-abog mga ropa, yun talaga ang game plan at gameplay nila dito.
Walang
Puro 3-pointer lang, walang kasawaan na 3-pointer. Pero sa 3-pointers na to ng New Zealand mga ropa, nakahabol si June Mar Fajardo at nakontest niya ang 3-pointer sa corner na yan.
ter.
Ito sana mga ropa, kahit konting resistance lang dito sa may tira sa may 3-pointer. Good defense yan para sa koponan ng Gilas Pilipinas at ang tendency outcome nga niyan mga ropa, mintes ang tira na to ng New Zealand Tall Blocks.
Ter.
Okay nang makasabay mga ropa sa tira ng New Zealand kesa naman open na open ang 3-pointer. Katulad nga dito ng ginawa ni June Mar Fajardo na nagkaroon ng konting resistance dito ang tira ng New Zealand. Pansinin natin dito mga ropa na natauhan naman ang players ng Gilas Pilipinas dito sa ginagawang playstyle ng koponan ng New Zealand. Kasi dito umaangat na sila kahit si Kai Sotto umaangat na siya dito sa may 3-pointer. Ang tendency at outcome niyan mga ropa, tumira na naman ang koponan ng New Zealand dito sa may corner 3-pointer.
Ter.
Nasabayan niya ni Kai Sotto kaya ang ending niyan mga ropa, enough resistance para sa tira na yan. It's not good, hindi man lang tumama sa ring dahil yan sa depensa ni Kai Sotto na nahabol niya dito yung 3-pointer ng New Zealand.
Basket.
Ngayon mga ropa, makikita natin yung epekto pag nakakasabay ang players sa Gilas Pilipinas dito sa 3-pointer na ginagawa ng New Zealand. Nagmimintes sila. At again mga ropa, nagmimintes naman pag sinasabayan. At the same time, hindi naman pwedeng laging pasok ang tira nila sa may 3-pointer. Mintes ang tira dito kapos easy rebound para sa Gilas. Napaka-interesting talaga ng ginagawa ng New Zealand dito dahil puro 3-pointer ang pinapakawalan nila ni hindi sila nagpe-penetrate sa depensa ng Gilas Pilipinas. Number one option at nagre-rely lang sila sa kanilang 3-point shooting dito sa game na to. Sa pagkakataon nga pala na to mga ropa, pinasok na si Calvin Oftana ni Coach Tim Cone dito sa lineup. At agaran naman nakapag-produce si Calvin Oftana dito sa may corner 3-pointer. Signature corner 3-pointer ni Calvin Oftana yan mga ropa. Kahit sa kupunan ng Talk and Text sa finals nila sa Ginebra, yan din ang mga kumitil na 3-pointer sa kupunan ng Barangay Ginebra at ginamit niya ngayon yan sa may Gilas Pilipinas.
Kahit
Corner 3-pointer dito para kay Calvin Oftana, basket is good. Pero sa kabilang banda mga ropa, bumawi agad yung matangkad. Walang yakasing tira yan mga ropa. Ang tangkad na player tapos ganyan pa yung tira. Ang hirap tapalin, at the same time may shooting pa yung player na yan. Mid-range jumper para sa kanya, again basket is good. At back-to-back possession mga ropa ng New Zealand Tall Blacks. Dito ang tumirada naman ay si Webster.
Dito
Grabe tong Webster na to mga ropa, napaka-shooter nito at halos hindi na nga magmintis to dito sa first quarter. Nagpakawala siya ng 3-pointer dito. Again, basket is good na naman to para sa kupunan ng New Zealand. Alam ko mga ropa, nung nanonood ka ng live dito, talagang mapapabilib at maiinis ka dito sa tira ng New Zealand na to at lalo dito sa player na to na si Webster.
alam
Puro pasok ba naman ang kanyang tira, lalo na sa mga 3-pointer pa. At mga ropa, wala naman ako makitang ginawang counter adjustment dito ni Coach Tim Cone para sa 3-point shooting ng kupunan ng New Zealand dito sa first quarter. Yung normal na defense lang ginagamit nila dito kahit nakakapukol na ng 3-pointers dito ang kupunan ng New Zealand.
yung
Walang adjustment dito mga ropa, kaya dito sa possession na to, again nakapukol na naman ang kupunan ng New Zealand ng 3-pointer. Yung matangkad na player na naman na may napakagandang shooting ang tumirada dito.
ter.
Enough space para sa kanya yan. Medyo delay ang pag-close out dito ng Gilas Pilipinas kaya ang tendency at outcome, basket is good na naman para sa koponan ng New Zealand.
Napakaswerte.
Swerte, napakainit ng kamay nila dito sa first half. Actually, 28-20 na ang score dahil dyan sa tira na yan. At 28-20 nga ang score dito mga ropa. Nagkaroon naman ng mini run dito ang koponan ng Gilas Pilipinas para mahabol ang kalamangan dyan ng New Zealand. Buti na lang talaga mga ropa, nandito si Justin Brownlee sa koponan natin.
Bulan.
Mintes nga ang tira niya na to, pero dahil sa sipag at hustle ni Justin Brownlee, nakuha pa niya ang rebound para sa putback, easy 2 points, basket is good para sa kanya. Nagtala nga pala si Justin Brownlee sa game na to ng tumataginting na 26 points together with 11 rebounds. Double-double si Justin Brownlee sa stat sa game na to. Sa possession na to, Scottie Thompson nakakuha ng mismatch against dito sa big ng koponan ng New Zealand. Medyo nalito ng bahagya dito ang center ng New Zealand kung saan siya dedepensa at nag-end up nga siya dito sa kamay ni Scottie Thompson.
Medyo
Ngayon mga ropa, ang lakas ng loob ni Scottie Thompson, wala siyang takot. Kahit ang laking player niyan mga ropa, inatake ni Scottie Thompson ang depensa niyan. Mas lamang naman si Scottie Thompson dito sa speed. Pero face to face mga ropa, iniscoran ni Scottie Thompson ang pagkalaki-laking player na yan. Easy 2 points para kay Scottie Thompson. Basket is good. Ito mga ropa, sa pagkakataon na to sa possession ng New Zealand, umatake sila sa depensa ng koponan ng Gilas Pilipinas.
Pag-atake
Atake nila dito sa depensa ng Gilas Pilipinas. Mintes ang tira na to at medyo awkward shot yan. Good stop para sa koponan ng Gilas Pilipinas at sa kabilang banda nakakuha pa ng offensive rebound si Scottie Thompson dito. Ang lalaki ng player sa New Zealand dyan pero siya nakakuha ng rebound. Na nag-end up pa dito sa assist niya kay June Mar Fajardo. Ang tendency at outcome niyan mga ropa, easy 2 points para kay JMF. At again mga ropa, Kai Sotto, Justin Brownlee connection na naman dito. Ang sikip nga dito sa may paint mga ropa at nag-isa si Justin Brownlee dito. Pero dahil ang tangkad ni Kai Sotto, ang taas ng pagkapasa niya dito, nasalo pa rin naman niya ni Justin Brownlee. Ang outcome tuloy niya, nagkaroon ng easy 2 points si Justin Brownlee dito.
ang out
What a play by Kai Sotto at what a connection sa kanilang dalawa. Nagmintes ang tira dito ng koponan ng New Zealand mga ropa, kaya another possession na naman sa Gilas Pilipinas. At dito mga ropa, triangle open si Coach Tim Cone. What a cut dito by Scottie Thompson para makakuha ng easy layup dito. Again, basket's good na naman para kay Scottie Thompson dito sa layup na to. Kaya ang nangyari niyan dahil sa mini run na to ng koponan ng Gilas Pilipinas, 31-30 na ang score, 10 puntos na lang kalamangan dito ng New Zealand. At again, sa kabilang banda mga ropa, umatake na naman ang New Zealand dito sa may loob. At again, mintis na naman ang tira nila dito sa may paint.
at
Kaya pala di umatake sa depensa ng Gilas Pilipinas sa New Zealand. Ito pala ang nangyayari. Wala silang kasiguraduhan sa puntos pag inatake nila yung paint. At the same time, maganda din naman depensa ng Gilas Pilipinas. Ang laki ni Kai Sotto na nakapara doon sa may ilalim. At again mga ropa, Scottie Thompson na naman ang tumirada dito para sa koponan ng Gilas. Grabeng effort ang pinapakita ni Scottie Thompson dito. Nakakuha siya ng penetration sa depensa ng New Zealand at again, easy 2 points na naman ang layup niya na to. Basket is good. At the same time, mintis na naman ang tira ng New Zealand sa may kabila. Mintes ang 3-pointer nila. Sa 3-pointer ulit sila sumubok dito. Possession ng Gilas Pilipinas at si Scottie Thompson na naman ang may hawak ng bola. Pagkalayo-layong 3-pointer mga ropa, pinukol ni Scottie Thompson. At grabe na ipasok ni Scottie Thompson ang 3-pointer na yan.
Son.
Walang kaabog-abog. Kaya ang nangyari dito, kanina ang Gilas Pilipinas nag-aabol sa score na 28-20. Ngayon sila na may hawak ng kalamangan, 36-31. At nakakuha pa sila dito na napakagandang pasa kay Kai Sotto. Nag-isa si Kai Sotto dito sa may ilalim, sa may paint. Slam dunk ni Kai Sotto. Easy 2 points para sa kanya. Basket is good. Ayaw paawat ng koponan ng New Zealand kahit nagmimintis sila sa 3-pointer. Talagang 3 points lang ang bread and butter nila dito sa game na to. Corner 3-pointer para sa kanila. Basket is good yan. Hindi na nagmintis yan.
Ang score 39-37, lamang sila ng 2 puntos. Buti na lang mga ropa, si CJ Perez nagparamdam na dito. Sinagot niya ang 3-pointer ng New Zealand sa version niya ng 3-pointer niya. Basket is good para kay CJ Perez ang long range bomb na to. No problem para sa kanya. 40-39 ang score mga ropa at si Justin Brownlee naman ang pumukol ng 3-pointer dito. Same spot kay CJ Perez. Same spot, same shot, same result. 43-39 ang score dahil sa 3-pointer na yan ni Justin Brownlee. Yun nga lang mga ropa, ayaw talaga magpaawat ng New Zealand dito. Tanging 3-pointer lang ang ginagawa nila ditong opensa. Sa 3-pointer na to mga ropa, naging 43-42 ang score. At eventually mga ropa, ang first half nagtapos sa score na all 45. Talagang dikdikan ng laban dito mga ropa, pero sobrang interesting ng ginagawa ng New Zealand dito dahil ang mga points nila ay nanggagaling lang sa 3-pointer at wala silang ibang ginagawang play dito. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo sa ginagawang play dito ng New Zealand dito sa first half? At ano din masasabi nyo sa ginawang response dito ng Gilas Pilipinas? All 45 ang score. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba, magkwentuhan tayo.